Ayan, magandang araw sa inyong lahat mga pre. Pareng Jeck TV po ulit, nagbabalik. Medyo matagal-tagal po tayong hindi nakapag-vlog dahil wala na rin po tayong i-content dahil wala na rin po tayong mga manok. Pero ngayon po, dahil siguro nasa dugo na po talaga natin ang pagiging sabungero, medyo namimiss po natin yung mga manok. Naghanap po tayo ulit ng mga manok. Mayroon pong isang vlogger na nagbigay sa atin ng manok, si Oliver Jew Vlog. Binigyan niya po tayo ng isang manok niya, yung kanyang signature line niya na Johnny Jumper, binigay niya po sa atin. Bukod po doon, binigyan din po tayo ng manok ng ating mga kumpare. Dahil nung aktibo pa po tayo sa pagbibreeding ng manok, pag-aalaga ng mga manok, kapag may lumalapit po sa atin na humihingi ng manok, binibigyan po natin yan, di po natin pinagdadamutan. So ngayon, mayroon po akong mga bagong manok. Gusto ko pong ipakita sa inyo dahil excited po akong ipakita dahil sila po yung mga bago natin mga inaalagaan. Sige po, pakita ko po sa inyo. So yun lang mga pre. Sa ngayon po, yan pa lang po sila yung mga manok natin. Ilang piraso pa lang po sila. Meron din po akong binibreed pero Isang inahin lang po yung nakasalang. Yung mga manok po natin yan mga pre, hindi naman po yan talaga mga sabing quality quality po. Pero dito po sa amin, sa dulo na po kami ng Palawan, hindi naman ganun po kabigat yung labanan dito sa amin. Basta yung manok mo dito, maganda yung pagkakaalaga, maganda yung katawan, medyo magulang na, marunong ka pa magulot. So mapapalaban po talaga na maganda yung mga manok nyo. Kasi po dito sa amin, halos bihira lang po yung nakakakuha ng mga magagandang materyales. Kasi malayo po yung lugar namin, nandito po kami sa Palawan. So siguro po sa sunod na mga buwan, marami na po yan sila dahil meron pong nag-o-offer sa akin na magbigay ng manok. Kahit po mga ilang buwan pa lang po, tatanggapin po natin yan. So yun lang po, sana po tulungan niyo po ako ulit na makabalik po dito sa YouTube channel. Sana po subscribe nyo po yung channel ko para magtuloy-tuloy po tayo ulit. Dahil nakaraan isa rin po yan sa kaya po ako naghinto dahil wala naman po tayo masyadong subscriber, tsaka wala naman po tayong mga views. So ngayon po, naisip ko kahit wala po tayong views, enjoy na lang po tayo sa pagbablog. So yun lang po, marami pong salamat and God bless po sa inyong lahat.